Kaya pa.
Walking.
No choice naman. Dapat sumakay na lang tayo.
Kinaya nyo nga yung sa bundok Makiling.
Okay lang yun sa bundok, Makiling. Kay maaga pa.
Oh, ano to, LPU? Nang?
Nanalo ka ng ano, iPhone.
Nanalo saan? Shout out po sa mga guard, sa mga masisipag na guard.
O dito ano to?
All day breakfast, Bubble House Cafe.
Breakfast pa ba ngayon?
Lomi lang malakas na. Padaan mo na po. Ayan po ang LPU St. Cabrini School of Health Sciences.
Yan dati ako nagpapacheck up.
Ano ba to? Clinic po yan? School baga? Ha?
Hospital.
Hospital yan? Ba't nakalagay school?
Ay, di, school lang ito.
School of Health Sciences.
Hospital, oh.
Ah, katabi po yung ospital. Kung saan saan na tayo sumikot-sikot. Ah, oo nga, pagdating dyan, palengke na. Galing niyo naman ah. Kung ako, di ko alam. <laughs> Ay, ba? Oy, si Nanay Flora daw, nagugutom na. Maawa na kayo. Oh, pupunta na tayo sa kainan. Hahawakan ko na nga to si Nanay. Oh, gutom na daw ang aming muse. <laughs> Ito na po tayo sa palengke ng Santo Tomas. 68 ka na po, Nay?
Yung isa, 78.
Sino doon?
Nandoon, nanalo.
Ay, ang galing no, 78. Mga 80 na.
Ako nga sa kanilang tuhod.
Ay, ano pa man ako?
Eh, ako sabi ko sa kanila, 100 na ako eh.
Ay, naku, Mami Joyce, di maniniwala. 60, di ka nga naniniwala sa'yo. Senior na daw ba yan? Hindi halata. Oh. Diyos ko, day. 50 lang po yan, 50. Pala.
15 ko lang ah.
<laughs> Ah, ito na po yung dito yung sakayan ng mga jeep. Dito pala bumababa yung aking anak pag galing ng Corbina.
Ayan, o, Cavite yun.
Ito po ang terminal ng Santo Tomas.
Ano kainin niyo?
Kainan yan eh.
Yung nag-ano kami, nagpadis point, meron dyan.
Wala. Yan daan.
Nung nagpadis nga po kami, dito kami kumain sa palengke.
Ayan po, ang adventure ng mga Majestic, naglakad. Nakamagkano kang tubig? <laughs> Sa 20, ay, binawi niya yung 100. <laughs> Ilan yung tubig mo? Sa akin ay ano, tatlo yata yun.
Tatlo dito, apat.
60 pesos lang yon. Pabs! Pabs! Yan yung sinasabi mo?
Okay.
Hello po.
Ay, mangga, oh. Maraming pa.
Kung saan saan na tayo lumusot.
Mataas din ata sila eh.
Ano ba to? Ano, semento pala to. Bato pa rin. Oh, dito po, bilihan ng mga ano, grocery, mga, ayun. Bilihan ng mga frozen foods. Oh, saan ang papunta tayo?
Hindi ba kayo nahiya?
<laughs>